Okay, ayan, mga kaibigan, so sagutin lang natin yung mga ibang tanong ng mga kapwa nating riders o sa mga gustong kumuha ng plaka, especially sa mga caravan. So paglilinaw, two thousand seventeen pababa, eh, pwede pong makakuha ng mga plaka dito sa caravan. Yung two thousand fourteen hanggang two thousand seventeen, makakakuha po yan, sigurado po yan, or mga ninety percent makakakuha po yan. Ngayon yung two thousand thirteen pababa, two thousand four, two thousand five, two thousand six, two thousand seven, o ba, basta two thousand thirteen pababa po yan kahit green plate yan. Mas maganda bago po kayo pumunta sa mga caravan na katulad nito, eh, check nyo po muna doon sa mga L T O tracker natin. Kasi nga po, kapag may lumabas na plate number doon sa L T O tracker natin, ay hindi nyo po makukuha dito sa caravan. Tulad yung pinapaliwanag po nila na ganun mangyayari doon. And ngayon, kung wala pong plate number at lumabas pa rin po dyan yung M V file, yung maraming number, yun po ang mangyayari doon ay pwede nyong kunin dito sa mga caravan. Okay? Basta M V file yung lumabas doon sa tracker, basta two thousand thirteen pababa, yung two thousand fourteen to two thousand seventeen, eh halos mabibigyan po yan. And sa mga iba nagtatanong naman, paano kung pinadeliver nila, one month na, wala pa, o two months na, three months, four months na, wala pa. Makakakuha ba ng bagong plaka dito? Hindi po rin makakakuha yan. So mga ganong klaseng tanong natin, di ba marami po nagtatanong sa atin kung makakakuha, hindi po. Kasi nga po, yung mga ganitong caravan, eh, nakikita po sa system nila kung ito po ay naka-deliver na, for deliver na, or uh, nakabook na. Ayan, okay. So ganun mga kaibigan yung mga pwedeng mangyari o possible na mangyari kapag po nakabook na. And yung two thousand eighteen, so marami rin nagtatanong dito, two thousand eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, up to present. Ito mga kaibigan is doon yung makukuha sa mga regional or doon sa mga dealer ng kinuha na ninyo ng motor. Okay? Hindi nyo rin po makukuha yan dito sa mga caravan yung two thousand eighteen pataas. Ngayon, sa mga nakakuha naman po ng plaka or binigay sa kanila na two thousand eighteen, binigay sa kanila ng kasa. Okay, linawin natin yan. Binigay sa inyo ni Kasa. two thousand eighteen, two thousand nineteen, two thousand twenty. So, no need nyo na po ng certificate. Pwede na po yan walang certificate at base dun sa pagkakausap natin ay naka-upload na rin po yan. Kaya, mas maganda, ayan, mas maganda eh, pumunta po kayo sa mga dealer. Itanong nyo rin muna sa dealer kung anong dapat ninyong gawin or kailangan po ba hindi. Pero dito, kung tinanong natin sa L T O, ito daw po ay naka-upload na at no need na po yung mga certificate. At dun sa mga plaka naman na two thousand thirteen o yung kapag po green plate na pareho-pareho po yung number, ito po mga kaibigan natin mga tropa, eh, pwedeng hindi na rin po kailangan ng certificate. Kasi nga, okay, so yun, nakakuha si kuya ng bagong plaka. Ayan. So ayan mga kaibigan, sa mga nagtatanong po, nilinaw natin at sinagot po natin yung mga ibang katanungan ninyo. Kung nasa ibang region naman kayo, meron pong, uh, region na tulad dito, dito sa Biñan Cabuyao District Office, nagbibigay po sila kahit anong region, kahit sinong region po. Basta two thousand seventeen pababa at saka po tao, at pati po yung mga tracker, kung wala pong ano sa tracker.
Ayan, okay. So, eh, dito po, kahit anong region, Region one to Region twelve, mabibigyan po siya ng bagong plaka. Titingnan natin kung mayroong mga re-, ibang region dito tapos i-upload natin sa mga susunod na video natin, okay, para maano natin sila, para mabigyan ng, uh, ano, uh, na pwede itong kumuha dito. Pero depende yan sa mga L T O o sa mga district office kung nagbibigay sila kahit anong region. Basta sabi ko nga sa inyo, dito sa Cabuyao Biñan District Office, nagbibigay po sila ng kahit anong region, basta two thousand seventeen pababa, tapos okay po sa tracker. At pinakamaganda rin dito, ito po sila or sila po ay nag-a-upload na, pinapa-upload na po nila yung mga ganong klaseng, uh, plaka nila. Okay? So yun lang, sa mga sana nasagot ko yung mga ibang katanungan ninyo. Ayan, tuloy-tuloy po. Maraming salamat sa L T O Biñan Cabuyao District Office. Thank you.